Kuya, magkano lansones?
Ate, 160 po, native po yan.
160 kilo?
80 po ang kalahati.
Kalahati lang, kalahati lang.
Ano gusto niyo? May tangkay yung lagas.
Pareho lang presyo.
Ah, pareho.
Yun na lang may lagas. Kasi masasama pa sa kilo yung tangkay eh, di ba? <laughs> Yun na lang lagas para yung bunga lang talaga ang ano.
Laglag.
Salamat. Thank you.